So ayan, good morning, good morning mga grasa. Ano, meron ako i-share sa inyo mga grasa. Ito, bibihira lang pong mekaniko nakakaalam sa mga gantong teknik mga grasa, ano, kung paano i-adjust ng tama ang ating mga preno, ano. So doon sa mga baguhan, panoorin nyo to, eh malaking bagay ito kung matutunan ninyo. Yan. May mga teknik ang bawat mekaniko mga grasa kung paano sila mag-adjust ng preno. So ito mga gantong preno, check natin, may mga guide to, no? So paano ba ang tamang sistema ng pag-adjust ng preno? Hanapin muna natin yung guide. Yan. Yan o, may arrow. Yan. Kung napapansin nyo po yung arrow, ibig sabihin, pag ganun yung tulak, pag ganun, pasikwat, papunta ron yung ikot ng korona para humigpit itong gulong. Yan. Para humigpit to, pag ganun ang tulak. Ibig sabihin, pa ganyan. Yan. So, pinalitan lang natin to ng wheel cap, no? Yan, pag ganyan. Pag ganyan. Yan. Hanggang sa humigpit. Yan. So, mahaba-haba to kasi sinagad ko to pababa. Yan. So, nilinis natin. Palit tayo ng wheel cap. Yan, tumigas na, oh. Yan, gumanit na yung ikot niya. Hanggang sa hindi na natin maikot. Tayo natin yung hanggang di maikot. Okay, panoorin nyo to hanggang dulo. May matutunan kayo rito mga grasa. Yan, maganit na. Ito, mangilan-ngilan lang ang mekanikong nakakaalam ng gantong teknik, no? Panoorin nyo. Ito, basic lang tong ganto pag-adjust, pero may technique pa ako ipapakita sa inyo. Ayan, di na siya maikot, di ba? Ayan, umikot. Pa. Yan. Yan. Kung napapansin nyo, ayan, ayaw na umikot. Yan. May diskarte dyan. Ayaw na siya umikot, di ba? So yung iba, pagka ganyan ayaw na umikot, nagluluwag na sila.